Na? Na?
Oy.
Hanggang kaya?
Hindi?
Happy Mother's Day!
Aba, ay may gano'n?
<laughs> Happy Mother's Day!
Ay, siya naman, Ere. Ay, galing ka ng... Ay, di ka nag-anak ka sa binyag.
Ay, nag-anak nga eh, pahinga.
O, ay, bakit may ganito?
Mother's Day eh.
Ay, gaga, na, nagakuan mo na ako eh. Nabati mo na ako kanina eh.
Ay, siyempre, yung latest yan. Tsaka gusto kong maregaluhan kayo ng simpleng bagay na ganyan.
Ay, siya, ay, salamat. Diyos ko po. Ay, chocolate. Tsaka may ganito pa. Abay, ako eh.
Ayun. Simple lang yan, pero galing sa puso.
Ay, oo. Oh, ay, salamat. Thank you so much. Ay, anong ganda nito.
Happy Mother's Day!
Ay, siya nga. Yay! <laughs> May ganito pa. May chocolate pa!
Happy Mother's Day at uh, salamat sa lahat ng uh, uh, thank you for for your unconditional love at sa pag-aalaga, sa lahat ng pagmamahal sa aming kapatid.
Tingnan mo, oh. May puso, oh. Ganda. Yeah, siyempre naman.
At uh,
Tiyaga talaga. Patience, always.
hmm,
Siyempre, gano'n ko na kayo kamahal. Ganon talaga ang nanay. Pero, may bako, thank you so much, ha?
ay, wala yan at uh,
At eh, kahit naman ikaw ay galing sa binyagan, ba't wala kang maraming tao doon sa ano?
maraming tao eh siyempre may oras naman para bumili niyan eh.
Ay, ninong eh.
Tsaka maisingit.
Ay, ninong eh. Paano ka ba nakabili nito?
Eh pagbaba ko lang ng sasakyan dyan sa may bilihan dyan, malapit lang.
Abi, ako'y nasurpresa mo dito. Thank you so much. Ay, siya. Ang Ichila ay may gumawang salad. At eh, Mother's Day nga raw.
Ay, nasa ng Albino. Wala.
Ay, ay lumabas eh. Ako na parang baka nasa kabilang bahay.
Pero umuwi na.
Abay siya, na maghapon, di man naalis.
Ay, wala nga palang pasok at linggo.
Ay, natulog eh. Nang gumising, naligo, naparoon sa kabilang bahay siguro.
Hmm.
Naroon, ay papasana ng hining yun, hindi pa yung nakikita siguro nun.
Eh, basta Happy Mother's Day ulit. Mm, I love you, Ina.
Ay, thank you.
Mm.
Yay! Thank you, anak. Salamat po dito.